Hi guys! Magandang araw po sa ating lahat. Ah, halika at samahan niyo ako. Magluluto tayo ng pansit. Ah, nakita ko lang kanina yung pansit na dito sa labas. Di ko alam kung anong tawag yan. Basta, binili ko na lang. Naglaway ako sa pansit eh. Ito po ang ating mga gagamitin sangkap sa ating pagluluto. Yan, ay mga gulay. Kompleto po yan. Yan. Yan yung karne. Ah, pinapalambot ko siya. Binuhusan ko pala kanina ng tubig yan. Pinakulong ko sa tubig. Tapos yan, na, eh na. Ah, nagmantika na siya. Yan, Ricardo, mikos-mikos natin yan. Ikos-mikos-mi natin. Hehe. Yan, ilalagay natin yung karne na sinangkutsi natin. Yan, sangkutsi natin siya. Yan. Tapos, isusunod natin yung atay. Para medyo mas malasa yung pansit natin mamaya. Ayan na, guys. Ihalo-halo natin yan. Ah. I-kosmi-kosmi lang natin yan. Kosmi-kosmi. Yan. Yan na to yan. Lalagyan natin yung siling pula o bell pepper o tinatawag. Yan. I-kosmi-kosmi lang natin. And then, after nyan, yan, yan. Medyo takpan ko konti kanina. Tapos, pagbukas ng takip, lagyan naman natin yan isang guna yan. Di ko alam mo tawag yan, basta binili ko talaga yan. Nakikita ko yan, nilalagay lang ko na sa pansit eh. Chicharo yata ang tawag yan, di ko alam. Sa'yo na yun. <laughs> Hehehe. Yan. Ah, nagisa ko na. Ginigisa na. Kinakosmi-kosmi ko na. Yan. Kosmi-kosmi means mekos-mekos. Yan. Tapos guys, nilipat ko pala siya sa, sa ano. Nilipat ko pala sa mas malaking lagayan kasi maliit yung ulang ano eh, kawali na pinaglutuan ko. Hindi kaya. Eh, lilipat ko dyan sa mas malaking kawali. Para mamaya, pag nilagyan ng sabaw, kasyang-kasya. Yan. Yan. After ko siyang magisa. Yan. Ilagyan ko lang siya ng sabaw. Tapos yung pinainit kong tubig kanina, yan. Dagdag ko na rin yan. Para mas mabilis yan kumulo. Yan. Tapos, after niya, lalagyan natin ng ano, ng, siyempre, pampalasa, toyo, ganyan.
Yan, tama na yan. Sige, baka umalat eh. Tapos paminta. Yan. Pampaanghang ng konti. Palasat ng paanghang. Pampabango. Yan. Kumukulo na siya. And Knorr cubes. Ano yun? Uh, hipon. Yung flavor niya. Tapos, di ko pala ano, pinakita dyan sa video. Naglagay ako dyan ng ano, ng konting betchin. Para medyo lumasa yung ano, sabaw. Pag sinipsip ng pansit mamaya sabaw niya. Sa kasi naglalagay talaga ako ng betchin pag nagluluto ako eh. Pero kung ayaw naman, nasa sa inyo kung ayaw nyo maglagay. Diba? Kanya-kanyang gusto yan. Kaya nilagay ko na yung pansit, mga kaibigan. Eh ano, di ko alam kung ano tawag sa pansit na yan, basta binili ko lang dyan sa may ano, supermarket na nadaanan ko kanina. Tapos nung malapit na maluto, nilagay ko yung, yung ano, dahon ng ano, Baguio pechay. Baguio pechay yan. Tapos hahaluin ko na yan hanggang sa maluto, guys. Yan, yum, yum, yum. Sarap! Pagkaluto niyan, guys, kain na tayo. Yan, naluto na, guys, naluto na. Yan. Kakain na lang tayo, guys. Magandang araw sa inyo lahat. Salamat sa pagsama sa akin nandyan sa dulo ng aking video. Palike naman dyan, mga kaibigan. Yes, nilagay ko yung ano. Tapis ko na yung dahon ng sibuyas. Tapos maganda tingnan. Yun. Yum, yum, yum. You know. Sarap.